Hello po mga kapatid, welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay napadpad nga tayo kanina sa bayan ng Matatapang. Ito nga po ang Cavite area po. Ayan, nag-deliver kasi tayo dyan sa bandang Cavite area at nakita ko ulit yung mga magagandang gusaling sambahan dito yan sa Cavite area. Ngayon, ito pong Cavite area ay nahati po sa dalawang distrito. Ito po yung distrito ng Cavite at distrito po ng Cavite South. Actually, nalibot ko na ito dati yung, uh, yung Cavite. At doon nga tayo napadpad nga po sa distrito po ng Cavite South. Yan po. Yung mga ilan po yung mga gusaling sambahan ay napuntahan ko na po. Kung napanood niyo po yung vlog ko na to, ayan po yun. Last two years po yan mga kapatid yung vlog na yan. At umabot nga po ito sa seven hundred fifty-nine views po yung mga nanood po ng aking vlog na yan. Last two years pa po yan. At patuloy pa rin po dumarami yung nanonood yan sa mga vlog. Panoorin niyo po yung mga lokal po na napuntahan ko dyan sa vlog na yan. Ngayon po, tayo nga po ay naglibot po sa mga ilan. Ilan po, ha? Ibig sabihin, mga ilan lang po yung napuntahan ko dyan ng mga magagandang gusaling sambahan dito yan sa distrito ng Cavite South. Panoorin niyo to mga kapatid. At napakaganda po ng mga lokal na mga napuntahan ko sa distrito po ng Cavite South. Ito po yun mga kapatid. Nandito tayo mga kapatid sa lokal po ng Bagong Bayan, distrito po ng Cavite South. Isa po sa mga magaganda at maayos na gusaling sambahan dito po yan sa Cavite South mga kapatid. At ito ay located sa address po na ito. At ito rin po yung araw at oras ng kanilang pagsamba. Ito pong lokal po ng Bagong Bayan, I think ang capacity ng kapilya nito ay nasa eight hundred to uh, nine hundred seating capacity. Pag ito po ay napunta po kayo sa bandang Congressional mga kapatid, ay makikita nyo na agad ang maganda at modernong gusaling sambahan at napakaayos na gusaling sambahan dito yan sa Cavite South mga kapatid. Tapat po ito ng mga company at meron din pong mga school dito mga kapatid. I-search nyo lang po yung lokal po ng uh, Bagong Bayan at malapit po ito sa isang school dito sa Cavite mga kapatid.
Nandito tayo mga kapatid sa lokal naman po ng Area G, distrito po ng Cavite South.
Ito ay isang magandang gusaling sambahan dito yan sa distrito ng Cavite South. Ito pong Area G, I think ang capacity nito ay nasa seven hundred seating capacity. At ito po ay located dito sa address na to. At ito po yung araw at oras ng kanilang mga pagsamba. Ito pong lokal po ng Area G ay nasa loob po ng isang iskinita po. May makikita naman po kayong mga signages dyan na kung magtuturo kung saan po uh, nakalocate yung kanilang gusaling sambahan. Yan po ang lokal po ng Area G. Ito po ay malapit po sa lokal po ng Bagong Bayan. Nasa kabilang iskinita lang yung lokal ng Bagong Bayan. Ganito rin siya kalaki. Ngayon pupunta naman tayo sa iba't ibang lokal dito yan sa distrito ng Cavite South. Tara po.
Nandito tayo mga kapatid sa lokal po ng Villa Verde. Distrito po ng Cavite South. Isa po sa mga magaganda at modernong gusaling sambahan. Bakit moderno mga kapatid? Isa po itong Barangay Chapel mga kapatid. At ito po ay located po sa address na ito. At ito rin po yung araw at oras ng kanilang pagsamba. Kagaya po ng sinabi ko kanina, ito pong lokal po ng Villa Verde ay isa pong barangay chapel mga kapatid. Uh, mapapansin nyo po ang kapilya po ay napakaganda. Ang capacity na ng kapilya na ito po ay nasa one hundred seating capacity. Makikita po ninyo ang kapilya mga kapatid ay nilalapit na po talaga ng pamamahala para hindi na po mahirapan ng mga kapatid natin sumamba sa mga malalayong lugar. Ito po ang lokal po ng Villa Verde, distrito po ng Cavite South, at malapit po ito sa lokal po ng Bagong Bayan at lokal po ng Area G.
Nandito tayo mga kapatid sa lokal po ng Dasmariñas, distrito ng Cavite South. Isa sa mga maganda at modernong gusaling sambahan dito yan sa Cavite South. Ay, located sa address na to. Oras ng kanilang mga pagsamba. I think the capacity ng kapilya ay nasa seven hundred seating capacity. Kasi may, may balcony sila sa taas. Malapit po siya sa lokal po ng Zone three mga kapatid. Medyo tagulang yung kapilya pero makikita niyo po agad yung kanilang tore. Ngayon ay pupunta pa tayo sa mga malapit na lokal dito yan sa distrito ng Cavite South. Samahan niyo ako mga kapatid.
Andito tayo mga kapatid sa lokal po ng Malagasang Distrito po ng Cavite South. Isa sa pinaka maganda at modernong gusaling sambahan dito yan sa Cavite mga kapatid. At located siya dito sa kanyang address. At ito po yung araw at oras ng kanilang mga pagsamba. Ito po ay nasa loob po ng isa pong uh, street po at makikita nyo naman po may mga street sign po sila or mga uh, sign kung paano pumasok dito sa gusaling sambahan. I think ang capacity ng kapilya ay nasa five hundred or three hundred sixteen capacity. Siya ay isang modernong gusaling sambahan mga kapatid at konkreto po. Napakaganda ng gusaling sambahan dito yan sa lokal po ng Malagasang Distrito po ng Cavite South. Ngayon pupuntahan po natin ang iba pang mga gusaling sambahan dito yan sa distrito ng Cavite South. Tara po mga kapatid.
Nandito tayo mga kapatid sa lokal po ng Sabang, Distrito po ng Cavite South. Isa po sa mga gaganda at modernong gusaling sambahan dito po yan sa Cavite South at located po ito sa kanilang address. At ito rin po mga kapatid ang kanilang araw at oras ng pagsamba. I think mga kapatid ang capacity ng kapilya po ay nasa three hundred seating capacity. Medyo maliit lang po kasi yung kapilya mga kapatid. Pero konkreto po yung gusaling sambahan dito. Kung kayo po ay mapapadpad dito sa bandang area po ng Sabang ay i-search nyo lang po ang lokal po ng Sabang at nalabas po yan sa Waze or sa inyong Google Map mga kapatid. Malapit po ito sa lokal po ng Malagasang at saka lokal po ng Dasmariñas. Ito pong lokal po ng Sabang ay napakaganda at modernong gusaling sambahan. Nasa uh, maliit lang siya na iskinita mga kapatid. Ito po ang lokal po ng Sabang, distrito po ng Cavite South. Nandito tayo mga kapatid sa lokal po ng Zone three, distrito po ng Cavite South. Isa po sa magaganda at modernong gusaling sambahan dito po yan sa distrito po ng Cavite South. At ito po ay located po sa address po na ito. Ayan po yung kanilang gusaling sambahan, maayos at napakaganda po at modernong gusaling sambahan. Ito pong lokal po ng Zone three, I think ang capacity po nito ay nasa three hundred to five hundred seating capacity at ito po ang kanilang araw at oras ng pagsamba.
Kung kayo po ay papunta rito or sasamba dito ang mga kapatid ay i-search nyo lang po ang lokal po ng Zone three at lalabas na po yan sa Google Map or sa Waze. At ito po ay tapat po ng isang bakanteng lote. Medyo liblib lang po yung kapilya mga kapatid. Ang pinaka-landmark po ninyo dito ay meron po ditong eskwelahan po mga kapatid. Katabi lang po ng eskwelahan. Malapit po dito ang lokal po ng Dasmariñas at lokal po ng Villa Verde.
Yun nga mga kapatid, nakita niyo po yung mga magagandang gusaling sambahan na napuntahan ko dito yan sa distrito po ng Cavite South. Actually, ilan lang po yan sa mga magagandang gusaling sambahan dito yan sa distrito po ng Cavite South. Actually, napaka madaming gusaling sambahan dito yan sa distritong ito mga kapatid. Uh, hindi lang, alam ko nasa thirty plus yata sila ngayon kasi nga ang iglesia ngayon ay lalong dumadami at lalo pong dumarami ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo at marami rin pong nadadagdag na mga gusaling sambahan dito yan sa distritong ito. Sa mga susunod natin mga vlog mga kapatid, ay ipapakita ko naman sa inyo ang distrito po ng Cavite at yung magandang lugar dito or yung historical na bayan. Iyan, abangan niyo po yung mga vlog na yon. Kasi po, mapupuntahan natin dito kung sino yung kauna-unahang presidente ng Pilipinas at ano nga ba yung kung saan siya nakalibing. Abangan niyo po yun mga kapatid sa mga susunod nating mga vlog natin. Yan, Cavite area tayo. Maraming maraming salamat sa inyo mga kapatid sa inyong pagsuporta sa aking mga vlog at ito po ay napakalaking biyaya po to para sa akin. Sa Ama po ang kapurihan mga kapatid. Maraming salamat sa inyong suporta at nasa one thousand six hundred ano na po tayo subscribers. Sana patuloy niyo po akong suportahan at i-like and share po ninyo ang aking mga vlog. Maraming salamat po sa inyo mga kapatid, yung mga nagko-comment, na-appreciate ko po lahat ng inyong mga comment. Maraming salamat po sa inyo. Sa Ama po ang lahat ng kapurihan. Uh, lagi po kayo mag-iingat mga kapatid at lagi po tayo mananalangin sa ating Ama para tayo itulungan sa ating mga problema. Ano po? Uh, don't forget to click and like and share mga kapatid para lagi kayo updated sa aking mga vlog. Maraming salamat po.